Guys, good morning dito sa kinaroroonan ko at saka good afternoon dyan sa Pinas. Ayan, ito. Um, tapos na, na-prepare ko na ang tanghalian ng mga amo ko. Ito, sarap na sarap sila nito. Ito, pangalan nila dito, kusa. Nilagyan ko ng ano, laham at saka rice sa loob. I-boil to siya, lagyan ng tomato paste. At ito, yung kamatis, ginkuha ko yung ano, ginkuha ko yung laman, nilagyan ko ng laham. Ilagay ito din sa furon. At saka ito, meron din dito, ang pangalan nito, artishoka. Tapos, ging fried ko. After ging fried, nilagyan ko ng laham. Then, after sa laham, lagyan din ng snowber. Ilagay din to sa furon. And meron din tayong, ano dito, patatas. Ging fried ko din tong patatas. After, ginlagyan ko din ng laham. Then, lagyan to ng snowber. Wala to sa Pinas yung snowber. Ito, tapos ilagay din to sa furon. Then, after, mag, ano din, magluto din kami ng kanin. Ang kanin nila dito, ito, pangalan nito rice masri. Malagkit ito pag maluto na. Rice masri, lagyan ito ng, ito ang laman to ng kusa. Ito siya, ito ang kusa. Kinkuhaan ko kasi ng laman, nilagay ko dito. Tapos, ilagay sa kanin itong laman ng kusa. Lagyan ng laham. Tapos, ito na guys. Ayan lang. Ito oh, ready to cooking na. two o'clock pa kasi sila magkain. Tapos ngayon, eleven pa. May time pa. Ayan oh. Ang makarelate lang nito, ang nandito sa Middle East. Ayan. Kitang-kita nyo naman oh. Sarap-sarap nila nito. Parang piyestahan na to. Ayan. At saka guys, sa hindi pa naka-like and um, subscribe sa channel ko, paki-like naman at pakitusok ng bonggang-bongga. Tsaka, salamat-salamat sa pag-watch nyo dito. Ito. Pero hindi kayo makaano dito kasi ewan ko kung meron ba to sa Pinas, itong kusa. Ang alam kong meron sa Pinas nito, ito lang kamatis at saka itong patatas. Tingnan nyo guys, ang ganda no. Yan. Ang sarap-sarap tingnan. Yan lang guys. Salamat, salamat sa inyong lahat. At saka dyan sa Pilipinas, magandang tanghali.
Ayan, ang ganda tingnan sa kamatis, no? May laham to sa loob. I-boil to siya. Ito, i-boil, lagyan tomato paste. Ito siya, magawa na kami ng sauce nito. Ang sauce nito, parang lagyan ng lemon. Tapos ilagay sa furon. Ayan. Yan na ang nakabuo ang tatanghalian nila. Yan ang lahat ng kakainin nila. Ang dami, no? Kasi marami sila dito. Apat na pamilya pinapakain namin dito. Thank you!
Wow.